Hello, magandang hapon sa ating lahat. Ayan, kung saan nandito naman ako sa aking tanim, tignan nyo. Oh. Meron ng mga ano to? Bulaklak. Oh, napitas ko na. Ito yung outcome. Tignan ninyo. Oh, blue. Oh, blue na blue. Oh, tignan niyo naman. Oh. Ito ang inumin ko. Oh, inumin ko ito. Yan, nandyan na, oh. Oh, ayan. Oh, inumin ko na ito. Sarap to eh. Malamig sa lalamunan, malambot. Maligamgam na tubig. Wala na. Ang sarap, kaya pinitas ko. Bukas meron na akong pitasin na naman. Ito, eh, iniwan ko lang ito, iniwan ko. Pero meron na yung maliliit pang bukas. Ito, oh, yan oh, maliliit. Oh, yan. Oh, tingnan nyo, pero medyo tuyo na, oh. Mamaya diligan ko na naman yan. Oh. Ito rin yung project ko ng ilang araw. Yung paglutuhan namin, pero hindi pa natapos. Bukas to, anuhin ko na naman yan. Ayan. Papatuloy ko na naman bukas yan. Mahirap kahit mainit. Nandito naman ako nagbibilad na nagtatrabaho dyan. Kaya hapon, dyan rin ako sa inumin ko. Yan. So, ito na lang, ilagay ko na lang. Hindi ko rin ng pan kasi may butas ito rin eh. Patungan ko kaya repair ko lang ito hanggang dyan sa baba. Sa baba. Kaya yan. Bukas patuloy ko na naman to. Oh, yan. <clears throat> So, ang aking tanim ay ano, nga, medyo mabagal na ano na umakyat. Hanggang dyan pa lang, oh. Ang bagal. Ang dami kasi akong kalat dito kasi nagtrabaho kasi ako dito sa taas. Daming kalat. <clears throat> Hindi ganong lumaki pero okay pa rin. May ano, may bulaklak naman. Namumulaklak naman yan. Araw-araw naman na ano, kumukuha ko dyan. Tagal rin kasi ako na hindi nag-upload dito sa aking tanim na ito. Kasi kung minsan wala akong panahon. Ayan. So, hanggang dito na lang ang aking vlog na ito. Sana suportaran ninyo. Bye-bye sa inyong lahat. Bong Mariano Vlog. Ayan, bye-bye sa inyong lahat.